Guys, may nakita akong cobra. Ito.
Cobra Energy Drink. Lakas ng tama.
Joke lang. Ito yung cobra. Oops. Buhay ito eh. Ayun. Ala, naubusan ng dugo. Di ko kasi sinasadyang matamaan guys. Yan, binato ko ng bato eh. Nandun siya kanina sa ito. Eh, paparating ako. Buti di ko naapakan. Oh, oh. Oh, oh. Dito ko siya natamaan guys oh. Putol yung kanyang ano, balakang. Marami ganito guys sa probinsya. Ganyan po yung itsura ng cobra. Marami sila, magkakapatid. Natamaan ko siya dito guys oh. Hindi ko naman sinasadyang matamaan. Tao lang eh. Ay no. Tingnan natin yung pangil. Pangil oh. Nakatago. Sumasayad yung pangil. Maliit lang yung bato na binato ko guys. Eh, napuruhan siya dito. Balik. Kaya yan. Yan mismo yung pinambato ko guys. Maliit lang. Eh natamaan ko siya ito. Duguan, naubusan. Ala. Ay naku, di na pala ito mabubuhay guys. Yan o, butas. Yung dugo niya. Galing naman mag-asinta. Yan o, patay agad oh. Yan yung ilong guys, yung nakikita yung ilong. Ulo. So yun lang guys, muling nagbabalik ang iyong cemetery vlogger. Yan. See you in the next video.